Ito na mga kababayan, dito na tayo kay Jinggui Estrada. Eto mm -hmm. na. Naku ano ba yung kay Jingoy Estrada? Mga kababayan, si Jingoy Estrada po ay pinapasumiti ngayon ng kanyang travel clearance at mga travel documents no ng government. Hiningian po si Jingoy Estrada ng travel documents, travel clearance at ang kanyang itinerary kung ano at saan ang kanyang gagawin sa iba't ibang bansa. at only 1, 2, 3, 4, 5 countries po ang kanyang pupuntahan. So ito po mga kababayan. So mga kababayan, nagtatanong lang po, nakakatunog na po ba na may warrant ng lalabas sa kanya? Nakakatunog na po ba na parang wala na yatang balikan nito eh? Hindi na yan makakaalis, sabi ni Ma Tinoso. Parang pag nakalusot ito mga kababayan, parang nakalabas ito ng Pilipinas, parang wala na itong balak umuwi. Mm. Ah, mga kababayan, medyo malaki-laki pa naman pera niya. Eh. Magkano ba yung salin niya? Kaya niyang mabuhay doon ngayon limang taon? Mm. So ito na, mga kababayan. Pakinggan yu po itong si Jingoy Estrada. Ito po. GMA News po ito ha. Ah. Mga kababayan. Isa pang mainit na balita, pinagpagpasa uh, ng Sandigan Bayan 5th Division na mga ng dokumento si Sen. Jinggoy Estrada kaugnay po sa kanyang motion to travel. Mm. kabilang sa mga hinihingi ng Korte, ang detailed itinerary, booking tickets, affidavit of undertaking, at authority to travel ni Estrada. Sa motion ni Estrada, sinabing babiyahi siya sa Japan mula December 26 hanggang 31, Japan. January 5 to 15 naman sa Norway, Norway Iceland, at Austria. Ay Ayon sa prosecution, walang necessity to travel si Estrada. Hinihiling din daw ang presensya niya para sa investigasyon ng ICI kaugnay ng flood control projects. Kabilang si Estrada sa mga inisyuhan ng Immigration Lookout Bulletin Order matapos idawit sa questionable flood control projects sa Bulacan ng ni Estrada na sangkot siya sa usapin. Bago nito, isa rin si Estrada sa mga kinasuhan kaugnay sa umano'y maanumalyang paggamit ng PIDAF, kung saan siya inisyuhan ng whole departure order. Kabilang dyan ang graft case na nakapending pa sa korte. Malaya si Estrada mula pa noong 2017 dahil out on bail o nakapagpiyansa. Kinukuha pa natin ang reaksyon niya kaugnay sa utos ng sandigan bayan ngayong umak. So yun po yun na mga kababayan. Sana po, ah, sana po hindi payagan. Bakit? Kasi sa mga hindi po nakakaalam mga kababayan, nadawit po talaga siya. Lagi nga nilang pinag-uusapan ni Markuleta yan sa Senado na safe ka na. Safe ka na rin. ba diba? Nagsasagutan nga siya. Bumawi pa nga siya kay Markuleta. Yung patungkol doon sa sose, no? sa Comilic ni Markuleta, Eh, may show order din si Markuleta sa Comilic pero hindi pa ito sumipot. At ito naman mga kababayan, si Jingui Estrada ay isa po sa kasali sa may merong lockout bulletin order ng DOJ sa immigration at sana matupad dito yung tinatawag nilang hold departure order. Actually mga kababayan ganito lang yan eh. Lahat po talaga mga kababayan, no, na may gustong takasan Japan. Bakit? Kasi yan po ang Japan ang malapit na bansa sa atin na may visa. Pagkatapos niyan, pag nakalusot ka sa Japan, may visa. So, pwede ka nang lumipad another country na may visa kasi Japan eh. Pag sa Australia kasi mahihirapan kang makalusot sa Australia, mga kababayan. Kaya yan po ang pinaka the best way na bansa na makakatakas ka kung may gustuhin mo mang tumakas. No? Ito, example ko lang. Kasi nangyari po yan mga kababayan noon kay Jade Mabilog. Naalala nyo, ah, mga kababayan, si Mayor Jid Mabilog ng Iloilo, -ilo, na pinagbintangan ni Digong na drug lord daw, mm -hmm. na shabugad. Oh. Ngayon mga kababayan, unang ginawa ni Jid Mabilog is tatakbo. Ah? tatakbo siyang, ah, tawag dito, tatakbo siyang Japan. So ngayon, kapag naaprubahan ka sa Japan, kasi nga may ano nga ang Japan, tawag dito visa, so may possibility na pupunta ka ng Amerika, pupunta ka ng Europe, mag magsik ka ng asylum. Ito kasi agad ang napapasok sa ating isipan mga kababayan. Ha? Sa ngayon, may, may, may karapatan pa si jinggoy na lumipad or lumabas kasi wala pa namang hatol sa kanya or wala pa namang warrant na binaba sa kanya. Ang nakalagay lang naman, lockout bulletin lang naman ng DOJ. So, immigration lockout lang naman. At saka, di ko sure kung totoo ba yun, may, may ano na daw siya? May immigration departure, whole departure order? Nakalagay ba? Sabi ng JMI News? May narinig ba kayo mga kababayan? Mayroong immigration departure order? Hold, departure? Ayan ba yun? Ha, Hmm? Ito, sa umano'y maanumali ang paggamit ng PDAF kung saan siya inisyuha ng whole departure order. Kabilang dyan ang graft case na nakapending pa sa konti. Malaya oh. si Snat. So, may graft case pa siya. At saka inisyuhan daw siya ng whole departure order. So, dalawa lang to, mga kababayan, yung ating aabangan. Either makakaalis, either hindi siya papayagan kasi kasali siya sa whole departure order at sa lockout bulletin, no? Mga kababayan, basta kaalyado ng DDS, walang karapatang mag-holiday dahil kurap. <laughs> Di ba? Sabi ni Europe One. Ayan, may galap shout out po. And kay Ma'am Awikin Empat, oh sir. And kay Mama Jorda, and kay uh, Lorna uh, Gatmaitan. May galap shout out po. So, yun na, ah, mga kababayan, dapat isyuhan na ng read notice si Senator Jingo Estrada. <laughs> hindi po, Sir Michael Angelo Dalisay. Wala pa siya, hindi siya pwedeng isyuhan ng read notice kasi hindi naman siya nalayas, hindi naman siya lumabas ng bansa. Ngunit, ang tanong ngayon ng netizen, bakit nga ba gano'n na lang kadaming bansa? Actually, five from Philippines, Japan, Norway, tapos Australia ang huli, tapos di ko alam yung isa, basta Europe, tapos Australia. So, pinapaano nga siya, Ah, pinapapasa nga siya ng mga sapat na dokumento, mga papel na anong kadahilanan kung bakit siya aalis, pati yung itinerary niya. Kasi sa totoo lang mga kababayan, paglabas mo na kasi ng Pilipinas, at ulitin ko ha, ah, yung Japan kasi ang pinaka the best way at pinakamalapit na bansa sa ating bansa na may visa. So once na naaprubahan ka sa Japan, pwede kang lumipad sa another country na may visa kasi may visa ang Japan. Hindi kasi po pwede mga kababayan na from Philippines direct kang Amerika, mahirap kumuha ng visa sa Philippines. Tapos mahirap din kumuha ng visa from Philippines to Australia. Much better na pumunta ka muna ng Japan, pagdating mo sa Japan, syempre nakalusot ka dun sa immigration ng Japan kasi may mga visa country na yan. Oh, so may possibility, mabilis ka na makapasok sa iba't ibang uh, tawag dito iba't ibang bansa na may visa. Mm. Hindi man po pwede na pupunta ka ng ano, pupunta ka ng uh, Korea. ya yeah? mahirap din pupunta ka ng Korea tapos 'di ba? Oh, uh, malayo-layo ang biyahe mo. Much better Japan. Tapos lilipad ka lang ng either Hawaii, ya yeah? either America, either Europe. Magkadikit na 'yan eh. Mm. So yun na yon mga kababayan 'di ba Ma'am Emma? Oh, si Ma'am Emma na Japan. Oo. 'Di ba? Oh, huwag mong takasan ang kasalanan mo, junggoy. Ginagawa mo 'yan pag uh, ano, pangangatawan ano, pangatawan mo. Ayan, pangatawanan mo sabi ni Ma'am Evelyn. 'Di ba? Mm. So sa Australia Vienna 'di ba anak ni Gloria Arroyo ang ambassador doon? Sabi ni Ma'am Joy Lim. Hindi ko po ano ma'am, uh, sure. Ang ano lang kasi dyan is, kahit naman sabihin nating ambasador doon anak ni Ayo Arroyo, eh, ang problema kasi, ayan, Sir Arman Flores, silo po dyan sa Edmonton, Alberta, Canada. Ayan, kahit naman sabihin natin na nasa, ano siya, sa Australia, siya yung ambasador, malalaman pa rin ng immigration. No, wala namang power ang ambassador doon. Oo, kasi kung ang immigration na mismo ay nakalagay na doon, lookout order, whole departure order, wala ka nang magawa. Mm -mm. Baka may bahay na siya sa mga ibang bansa, dyan natitira. Actually, ito pa, isa pa yan mga kababayan. Alam nyo, ganito yan. Dapat kasi dito sa mga... officials ng government or di kaya yung mga politician dapat kasi bago sila tumakbo, no, dapat i-background check lahat, no? Dapat i-background check. Bakit? Kasi hindi po lahat ng mga nakalagay sa salin nila ay tama or totoo. Kasi bakit mga kababayan, nagulat tayo. Ha? Tignan nyo, si Saldi ko nagkaroon na ng bahay sa ibang bansa. O si Cheese at si Heart may bahay sa Paris. O, ba diba? Kaya kahit sabihin natin kung sino man dyan sa mga politisya na yan, may mga Lihim yan. Na hindi alam ng mga taong bayan. Ngayon mga kababayan, kung kaya mong mag-afford na bumili ng bahay sa ibang bansa, means to say, may pagnanakaw ka ng ginagawa. Di ba? Totoo yan mga kababayan. Ha? Totoo yan mga kababayan. <clears throat> Once na kaya mong mag-afford, bumili ng bahay sa ibang bansa, meron ka ng pagnanakaw o katiwali ang ginagawa. Bakit? Kung i mo, halimbawa, siyam na tao, oh, siyam na taon kang naging mayor. Ha? 12 months, magkano ang sahod ng mayor sa isang taon? oh i-times mo sa 9. Do you think kaya ni mayor mag-provide, bumili ng bahay sa ibang bansa kung sa sahod lang tayo mag-compare? or mag-base? 'Di ba? Kasi hindi hindi talaga kaya mga kababayan, na? Hindi kaya kahit sa sahod tayo mag-base, kahit sabihin natin may may negosyo sila. Ha? Okay lang kung pareho ang negosyo nila kay Romualdez. Kasi si Romualdez napakaraming business niyan. Kaya ni Romualdez bumili kahit pa limang bahay sa ibang bansa. Kasi bukod sa politician siya, may mga businesses siya, registered lahat ng business niya. Billion ang kinikita niyan. Mm. Hindi ko pinagtakpan si Romualdez ha, which is totoo. Sa mga DDS, nagalit kay Romualdez, isearch nyo kung ano ang business ni Romualdez. Ha? Kasi si Romualdez, bilyonaryo na yan, ha? ilang beses na pumasok sa politics yan, billionaire na yan. Ha? O. Sa mga nagtatanong ngayon, ayaw ko na magbigkas ang pangalan eh kasi napaka, nakakapagtaka lang talaga mga kababayan paano sila nakapag-provide makabili ng ari-arian sa si ibang bansa kung ang sahod nila ay ganyan lang maliban na lang kung may ninakaw sila may kickback sila di ba? Mm -mm. so, di ba? yun po yun mga kababayan ako hindi ko sa pinagtanggol si Romualdez pero kung i-research ninyo kung ano ang negosyo ni Romualdez malulula ka kasi halos lahat ng businesses sa buong Pilipinas may share si Romualdez. Yung mga big time businesses, mga mga higante, ah, may mga share siya sa mga business tycoon. Yun ang totoo. ah, Kapag sinabi natin Romualdez, mga mga business tycoon, may mga share siya dyan. Oh, 'di ba? Kaya hindi na tayo magtaka kung may bahay siya. Mm sa ibang bansa. Pero the rest na politician Sino bang kilala niyo politician na may mga share at mga bilyonaryo na talaga? Na politician. Bukod kay Romualdez. Si ano? Si ah uh, Congressman uh, Binites. Oh, si Binites. Kilala din natin si Binites. Diba? Mm, si Romualdez, si Binites. Hindi na tayo magtaka niyan kay mga bilyonaryo 'yan. Oh, may mga shareholders 'yan, mga mga share 'yan sila sa mga sa, sa stock market. 'Di ba? Mm, -hmm. e 'yung iba, 'yung mayaman lang sa pwesto. 'Yan ang mahirap, 'di ba? Oh, kaya ngayon mga kababayan, 'yun po si Manny Pacquiao. Si Manny Pacquiao naman hindi naman siya businessman ni. Eh. Si Manny Pacquiao kasi nanalo siya. Bago siya nag-politics, mayaman na talaga si Manny Pacquiao. 'di ba? Mm. So, ngayon mga kababayan, 'yun po 'yung tanong ng uh, tawag dito, mga netizen na anong purpose ni Jinggoy na lalabas at magbakasyon sa ibang bansa kung wala naman siyang Ganon, bakit biglang ganon na lang na uh, apat na bansa agad ang liliparan? O oh, Euro 14, maraming salamat po sa yung super sticker. Thank you, thank you so much po. ba diba? So ano ang pakay? 'Yon ang tanong. So uuwi pa ba kung sakaling makalabas? Ha? Or tatakas na ba? Nagtatanong lang po mga kababayan. Hindi po natin siya dito inakusahan na tatakas. Kasi sa title po natin, my question mark. So nagtatanong. Ha? nagtatanong po tayo. So pag nakalabas ba, may balak pa bang umuwi? Or anong purpose bakit lumabas ng bansa? Di ba? Yun ang tanong ni. Yun ang tanong mga kababayan. Ma'am, ay malay ko hilo po. Yun ang tanong ngayon. Kung lalabas ng bansa, uuwi pa ba? At bakit lalabas ng bansa? Anong purpose? Di ba? Ganon yon mga kababayan. Paano kung nandun siya, sa ibang bansa, nagkataon na may warrant siya. Di ba? Diba? Eh, ito, ito, example lang. Kasi dito, based sa, kan sa balita, pakinggan, ulitin natin na, mm. mga kababayan. Isa pang mainit na balita, hmm. Uh, pinapagpasa ng Sandigan Bayan Chief Division ng mga karagdagang dokumento, si Sen. Jingo Estrada, kaugnay po sa kanyang motion to travel. Mm. Kabilang sa mga hinihingi ng korte ang detailed itinerary, booking tickets, affidavit of undertaking at authority to travel ni Estrada. Sa motion ni Estrada, sinabing babiyahi siya sa Japan mula December 26 hanggang 31. Oh. January 5 to 15 naman sa Norway, Iceland at Austria. Ayon sa prosecution, walang necessity to travel si Estrada. Ah, oh. so January, uh, mura December hanggang January 5. So, Paano kung doon sa December hanggang January 5, may warrant na nalalabas sa kanya? Kasi nga, sangkot siya sa maanumalyang flood control scam. So, pakinggan nyo mga kababayan. Oh, ito o si Bryce si Erickson Hernandez, oh. dating assistant district engineer ng Bulacan First District Engineering Office. Ako po ina-contempt kahapon. Yes po, ma'am Julie. Sa Abang, ako po ay nakatiting napag-isip po ako ng decision na maglabas ng ilang nalalaman ko sa flood control project. Ayan. Kasi po sa aking natatandaan sa ngayon. Tama po si Sen. Lacson, ang mga engineers ng DPWH ay tila lang naging legman o bagman na lang. Kung tatanungin niyo po ako kung sino o kanino kami naging bagman Nasagutin ko na po ngayon. Ayan. Sabi ni Senator Marcoleta kahapon, ligtas ka na. Hala. Hindi po ito totoo. Hala, hindi siya ligtas. Hmm. Si Senator Jingo Ejercito Estrada. Ayan. Dawit Senator man. Joel Villanueva. Ayun. Yusek Robert Bernardo. Patay. At B. Alcantara. Nako. Si Sen. Jingoy po ay nagbaba ng 355 million ngayong 2025. Naku po! May picture pa yan ha! Sa mga ilang projects mm. sa Bulacan. Ayun, may picture pa yan ipapakita. Naku po! At ang sabi po ng boss ko dito, may 30% ang commitment dito. Naku! Ang mga projects po na to ay construction of flood mitigating structure with pumping station and flood gate phase 3 mm. sa Agonoy, Bulacan. Oo. Oh. Ayan, ebidensya. May flood witness. Flood mitigating structure with pumping station and flood gate mm. sa Malolos, Bulacan. Naku po. So, rinig nyo po ah, mga kababayan. Nakita nyo po na mismong sinabi ni Bryce Hernandez na si Jingoy nagbaba ng 300 million at ilang porsyento daw ang kickback doon ng mga engineers. So, yun nga mga kababayan ang mahirap, no? Eh, ngayon ang tanong, payagan ba? Mm, may text pa, may messages pa yan, pinakita ni Bryce. Andun pa sa lamesa, yung bulto-bultong ilang daang milyong pera yun, nakapatong sa lamesa, di ba? Mm. Eh, ang tanong ngayon, papayagan ba? Kasi sa totoo lang mga kababayan, kung papayagan si Jinggoy na makalabas, Paano kung sa mga time na wala siya sa Philippines hanggang January 5 she? Eh. Oh, paano kung yung mga time na yon naglabas na ng warrant? Uuwi pa ba siya? 'Di ba? Babalik pa ba? Kung aalis man siya, anong purpose? At kung makalabas man siya, tapos lalabasan siya ng warrant, uuwi ba siya? 'Yon lang ang tanong. Nagtatanong lang po. 'Di ba, mga kababayan? Ah, parang Japan din yung mga gumagawa ng pagpatay at pagnakaw dyan sa Pinas nagtago. Oo, oh, sa Japan. Lahat naman talaga mga kababayan, hindi eh, ba si Harry Roque lumipad Japan din tapos pagdating ng Japan lumipad ng ano si sino pa yung isa na tumakas sa Japan din lumipad tapos nagtry na magsik ng asylum sa Amerika hindi tinanggap si Harry Roque nga yata yun eh. 'Di ba? Mm. So, mahirap mga kababayan. Sana hindi maaprubahan no, na makalipad. Kasi mahirap eh. Sangkot eh. O, oh, kahit sabihin natin na wala pa namang kaso, pero may nakabinbin. O, oh, si Garma. Oh, si Garma, di ba? oo oh. Ganyan din, ganyan din ginawa nila. Kasi ito, ah, mga kababayan, simple nga lang. Ang Japan, ang pinakamalapit sa Pilipinas na visa country. So sa Japan kasi, ang ang Japan hindi po sila naghihigpit na papasukin doon yung mga Pilipino kasi kailangan nilang bumawi sa kanilang turismo dahil marami po mga infrastruktura sa kanilang bansa ang nasira dahil sa lindol at sa tsunami. So kailangan nilang bumawi nga naman. So alangan naman maghigpit ka ng turista. So bumawi ka sa turista. Oh, pati yung natulpo nasa Japan. Oh, yung magjowa na ng scam si Mikey at saka itong si ano Sino ba yon, yung vlogger? Oh. Si yung namatay si Jam yon, yung kapatid ni Jam. Mm. Tumakas Japan din. Tapos hindi na natin alam kung saan na. Mm. Bakit pa kasi pinayagang lumabas ng bansa alam naman na may kaso. Hindi po si Excel oh, si Excel. Oh, di ba? sa mga gustong magpunta ng Amerika, sila dito dadaan. Oo, di ba, Ma'am Emma? O, si Cassandra Ong, nasa Japan rin. O, di ba? Kasi ganyan ang teknik mga kababayan. Tataka sa Japan. Tapos, pagdating sa Japan, visa country ang Japan. So, pag nag-apply ka o lilipat ka ng ibang bansa, visa country din ang puntahan mo, mabilis. Kasi bakit? Galing ka sa visa country, doon nagbe-base ang ano, mga visa country. Mabilis ka nilang payaga na makalipa doon kasi visa country ka eh. Ang tanong kasi ngayon, eh si Jingui ba may kaso na? Wala pa. Pero may nakatingga pa. Mm-hmm. Pag ako tatakas, punta akong Dabaw Mm-hmm. Doon ka sa dabaw Di ba? Maglangoy-langoy ka muna sa baha. mm Ipagtatanggol ka pa ng mga bubong DDS doon. Di ba? Oo. Di ba? Araw-abla... Araw-abla... araw ah Totoo yan. Puntatin tinang Japan. Ma'am Arlene, hindi ha, ito, Mr. BBM, lahat ng passport pakicancel nyo para tapos ang mga kayabangan ng mga hayop na yan Sabi ni Pitoy Fabs, ayon, sana all Japan Ayun, tsaka yung pandemic at nagkataon ng mga Olympic noon dito sa Japan, oh, di ba? Ma'am Joy Lim, Ma'am Rosario, and kay Norberto, uh, dating ginoo Ayun, may galap shoutout po sa'yo dyan So, yun, ha, mga kababayan, yung ating reaction dyan kay Jingo